Nakaramdam kami ng konting pagyanig. Biglang sumabog. Akala namin bomba o kay gulong ng malalaking sasakyan. Nakita namin, ang lakas talaga. Ang haba ng abo. Hindi na namin alam kung anong gagawin namin. Ang nasa isip ko talaga, i-rescue ko na agad yung mga anak ko sa school. Nakita ko na yung mga bata, yung anak ko, hindi na talaga panic na panic talaga. Umiyak na, "Mama, yung bulkan, ganito, ganyan." Umuwi kami dito, nagdasal kami na, "Lord, patigilin mo na. Wala kaming magagawa kung iyo na talaga," sa awa ng Diyos. Na save kami dito. Yung Pasko namin, nakapagsimba nga. Pagdating sa bahay, isang loaf lang ng pandesal ang aming sinaluhan. Eh, wala. Ayun lang. Di bali walang handa dyan. Basta humingi lang kami ng guide ni Lord. Bigyan kami ng peace of mind, lakas ng loob, na kung ano man ang mangyari, nandyan siya sa amin. Dalawang araw na hindi siya nagpakita ng oo, usok. Medyo kalmado siya, wala na rin ang kaba namin, wala kaming naramdaman na takot. Hindi naman in-expect na mayroon pala kaming matanggap ngayon. So, ay yung aking anak, eh, happy-happy talaga, eh, bumulong sa akin kanina, "Mama, may spaghetti at saka salad na." Sabi niyang gano'n. Ayan oh, ang dami. Bigay ni Lord. Pasalamat din kami sa Operation Blessing. Malaking papasalamat po namin sa inyo, ma'am. Kahit nag-alboroto yung bulkan namin, kahit sandali lang po, napadama namin na wala kaming takot, masaya kami sa natanggap namin. Pasalamat din namin sa taas.